Okay guys, good morning sa inyo lahat, sa ating mga viewers, sa ating mga subscriber. Good morning sa inyo lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa bayan ng Bay. Nandito tayo naglalakad. At papunta tayo doon sa Aplaya. Ngayon nandito lang tayo sa bayan. Pakita natin sa inyo yung ilog dito, napakaganda at malinis. Walang mga basura. Yan, lakad-lakad muna tayo at papunta tayo sa Aplaya. Yan, yung ating mga kababayan nagtitinda ng mga ukay-ukay. Yan, ito guys, ito yung harapan natin ay munisipyo to, Ayan, Bay, ayan. Lalakad tayo. Napakaganda. Malinis ang mga kalsada ngayon dito mga guys, oh. Ayan. Ito naman yung San Agustin na simbahan. Napakaganda. Ganda ng view, oh. Ayan. Grabe, ang ganda. Kaya mga guys, habang naglalakad tayo, magandang tingnan, no? Ayan. Ngayon naglalakad tayo, papunta tayo dun sa Aplaya. Para makita natin sa inyo. Kaya mga guys, tingnan nyo yung mga dinadaanan natin. Napakagandang lugar ang bayan ng Bay. Ayan, oh. Ito. Ba-vlog natin yung ating mga kaibigan. Oh, shout out muna.
Shout out sa'yo, idol. <laughs> Kami rito sa palengke.
Oh, pamilya mo?
Aking mag-ina. Aking pamangkin. Pamangkin na inaanak.
Sige.
Yeah.
Pupunta ako na Aplaya.
Punta ka Aplaya, ayos yan.
Oo.
Eh, papanood na uli yung ano
Oo. Sige. Yan mga guys, mga kaibigan ko sa palengke, ang aking mga subscriber. Yan, sa mga taga-palengke rito sa Bay. Ayan. Mababait yung mga tao rito mga guys. Ayan. Ngayon naglalakad tayo dito para makita niyo naman yung kagandahan sa bayan ng Bay. Ayan, oh. Kahit mainit, lakad lang tayo para may update ko kayo dito sa bayan ng Bay. At napakagandang lugar din dito guys. Tahimik.
Kaya mga guys, ito yung terminal sa papuntang barangay San Antonio, papuntang Aplaya. Ngayon maglalakad tayo dito. Papasok tayo doon. Malayo ang lalakarin natin dito. Adventure naman tayo sa paglalakad. Ayan. Ayan mga guys, ayan na yung pinaka-boundary. Ayan yung pinaka-boundary na sa Barangay San Antonio. Ayan yung may mataas. Ayan yung pintura ng mga kasi eskwelahan na yan mga guys. At tinanggal na nga pala yung kan dito. Yung kanilang arko. Binabago ata. Yan mga guys, ito yung pinaka-boundary. O sinira nila. Pinalitan pala ng bago. Ayan. Nagtayo sila ng poste para sa arko. Ayan yung tawag dito, San Antonio. Ito yung boundary na kasi. Ito napasukan na natin to. Sakop na sa Barangay San Antonio, Bay Laguna. Ayan yung mga eskwelahan ng ating gobyerno. Lalaki oh, ganda. Nakakamiss yung mga ganitong mga palayan na makikita mo guys, kasi sa amin sa lugar namin sa probinsya, halos lahat palayan. Maganda tingnan. Ito naman kasi mga subdivision naman kasi yan. Kabila. Ayan mga guys oh, ang ganda. Ganyan lang ang mga eskwelahan sa probinsya. Sa probinsya ganun din, mga malalaki din eskwelahan. Maganda din. Kasi ito government national high school kasi ito. Eskwelahan sa ating gobyerno. Napakaganda. Oh. Ang National High School. Yan, ito yung sa likuran sa National High School mga guys. Ngayon, diretso tayo dyan. Taas oh. Taas ng mga eskwelahan. Ganda. Mga guys, nandito dito tayo sa Barangay San Antonio. Nandito tayo sa elementary school, naglalakad. Ayan. Ayan, ang ganda ng eskwelahan din dito. Elementary school. Malalaki din. Ayan mga guys, ito na yung harapan sa ating pinupuntahan dito. Yung Barangay Hall sa Barangay San Antonio.
Yan, ito yung Barangay San Antonio mga guys. Dito nyo rin matagpuan yung tawag dito yung lumang grotto rito. Nasa 100 years. Nagmagwa 100 years ata yun. Ito, pupunta natin dito. Pasok tayo dito. Ito yung grotto nila na dating simbahan na lumubog. Ayan. Ito yung grotto. Napakaganda. Ayan yung mga makanay ngayon ang tubig ngayon guys. Hindi, siyempre hindi naman tag-ulan. Napakaganda. Yeah, akyat Papalon. Yan, nandito tayo ngayon sa Barangay San Antonio. Ayan. Oh, ayan oh. Ito naman ang cover court naman nila itong mga guys. Ayan. Ayan yung mga floating solar nila. Para magkaroon ng supply dito sa mga kuryente sa kanilang barangay hall. Ayan. Ayan yung mga bangka oh. Nire-renovate pala yung doon sa kabila mga guys. Tingnan mo. Mamaya makikita natin dyan. Pupuntahan din natin. Ayan. Ito yung grotto na dating simbahan nila na lumubog. Kasi ang sabi dito sa akin ng mga kaibigan ko, nasa 90 plus na ang kwan dito, ang edad ng grotto nila. Akyat tayo dito sa taas mga guys. Ayan. Ayan yung mga lumot oh. Ayan. Ang kanilang mga cover court. Ito naman yung kanilang floating solar, yung mga nagsusupply ng kuryente para dyan sa kanilang cover court at sa barangay. Napakaganda yan mga guys sa pag ganito na nagkakaroon ng mga floating solar. Yan yung mga kabundukan sa Talim Island. Yan kasi guys, nakakasakop na yan dyan yung tawag dito, Binangonan Rizal. Yan yung mga kabundukan dyan.
Ayun naman yung bundok na mataas, yan ang Mount Makiling. Yung dito naman ay kuha na yan, Calamba. Yung nakikita nyo. Tapos itong bundok naman kanya mababa, maliit. Yan ang sakop ng Los Baños. Yan yung mga bangka. Ang ganda ng mga view dito mga guys. Ayan, kung makikita nyo. Diba? Sobrang cute. Bababa tayo. Ito yung kanilang grotto na may edad na rin. Yeah. Napakaganda yan kasi pag may mga floating solar, malaking bagay talaga yan kasi unang-una, nakakasupply natin kuryente sa kanilang barangay. Ayan. Ayan, ang dami. Ayan, ngayon bababa tayo. At punta naman tayo doon sa kabila mga guys. Ayan mga guys, so ito yung community fish landing center nila. Ayan. Pakita natin sa inyo yung mga bagsakan dito sa mga isda, yung mga bilihan. Ayan o. Shoutout pala sa aking kaibigan dito sa kay Buknoy Palaboy. Kalimutan ko na tuloy shoutout yung aking kaibigan. Mga taga rito yan yung aking kaibigan si Buknoy Palaboy. Yan mga guys, oh, yung mga isda dito na huli nila. Ang lalaki oh. Ayan, big head. Saka karpa yung isang malaki, tapos tilapia malalaki. Yan dito kasi bagsakan ng mga isda dito. Dito yung bilihan. Tapos ito ginagawa pala dito yung kanila. Baka magkakaroon ng mga riprap dito. Kaya ganito yung mga kanila. Oh. Ganda. Kasi dati nung pagpunta natin dito walang ganito. Ngayon puro baka magkakaroon ng expansion to, magkakaroon ng simento tapos re-riprap. Maganda na to. Yan, sa mga hindi pa alam, pumunta kayo rito sa mga fish center nila rito, yung bagsakan sa mga isda. Ayun. Dito naman tayo, pakita natin sa inyo yung ginagawa dito. Ikot naman tayo sa kabila mga guys.
Yan mga guys, oh, nandito na tayo sa kanilang seawall. Ayan, ito na yung mga kanilang mga panambak dito, nakataas na rin. Parang nalala ko tuloy yung nasa Manila, yung tawag dito sa reclamation area sa Manila Bay. Yung dyan sa likod ng MOA, harap lang sa MOA pala. Ayan oh, yung mga step pile na mga bakal. Mga ibabaon yan doon. Ayan nga pala, dito pala nila binabaon mga guys, oh. Napakaganda na. The best ang ginawa nila rito kasi pinalakihan nila para kumbaga eh pag lumakas man ang alon, hindi na tumatalsik dito ang tubig. Yan ang kagandahan. Yan mga guys, oh, kung pansin nyo talaga napakaganda na, napakalawak pala dito. Ito na pala, ibang-iba na to. At so siguro mga sa susunod mga taon to, tapos na to. O ilang buwan na siguro project nito. Pinalakihan nila, ang ganda. Ayan mga step pile nila na binabaon. Napakagandang tingnan mga guys. Ayan. Malaking pagbabago na pala rito sa Barangay San Antonio kasi pinalawak nila. Ayan, ito lang pala ang ilog pala to. Kaya may kanal pala. Ayan oh, ganda. Kasi mas maganda naman kasi mga guys, kasi pag mayroong ganito, kasi yung pag tag-ulan kasi yung mga malakas ang ulan, nagkakaroon ng hampas na alon dito, nagtatalsikan. Kaya yan yung ginawa nila, oh, nagbaon ng mga steel na kuan, bakal, pangsalag kumbaga. Kasi pagka nagkaroon ng piyesta rito, napakaganda. Ayan yung mga isda nila, mga simbolo nila rito mga guys, oh. Yan, maganda tingnan. Ito yung I Love Aplaya. Ayan.
Ayan, meron mga nagtatrabaho dito. Yan, dami mga bato, oh. Yan. Ganito na, ibang-iba na ngayon yung Barangay Aplaya. Napakaganda na. Yan. Okay guys, putulin na ni Papa Lon to at maraming salamat sa inyo sa lahat ng mga subscriber natin. Maraming salamat sa inyo. Ingat po at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!